Naku po, Bakit naman kasi free throw pa napuntahan eh?
No good.
Relax lang, relax lang, relax! Takot ka kay ate eh!
Shoot mo yan! Ay!
No good pa rin. Bola na. Second throw. Papasok kaya?
Sana lang!
Wala, Genko yung tugtog! Yun!
Basket one by number five.
Tumutugtog at kumakanta. Madalas makita sa mga bar, minsan sa piyesta. Ang trabaho na akala ng iba ay madali, ngunit mahirap pero masaya. Sa mga banda at gustong magbanda, tara, samahan niyo ako. Silipin natin ang buhay ng isang banda sa taas at baba ng entablado. Tara, tugtog tayo. Let's go! Buhay Banda.
Yon guys, so nandito nga tayo sa Bilibiran uh, Basketball Court. So opening ngayon ng Sunbap Season thirteen. Ito nga palang Sunbap na to eh, pinaliga ni Pastor Jack Lord. Uh, ngayon uh, nasa Season thirteen na tayo. So matagal-tagal na rin tayo naglalaro dito sa Sunbap. Yon guys, so naka-uniform nga tayo ng Sunbap. At ito yung itsura niya. Yan, so uh, required nga pala yan dito sa Sunbap sa admin. So kailangan naka-uniform tayo ng kulay puti tulad ng aking suot ngayon.
Liga, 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 liga. Liga, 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 liga. Liga, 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 liga. Liga, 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 liga. Halina, sama na, sige sali na. Isama na ang tropa, ang galing ay ipakita. Sige bangon na, sige laban pa. Kalimutan ng problema, makipagsabayan na. Ng galing at ng lakas, lalaban kahit malas. Hanggat mayroon pang oras, hindi tayo aatras.
Huwag ka nang pa-broken, just forget the pain. Kailangan ka ng team, kaya mag-focus ka sa game. Pagdating ng halftime, my devotion for the meantime. Through the word of wisdom, everything gonna be fine.
The center of the league, Jesus, the reason why we live. To glorify His name, to win the people through the game. Sunday basketball, ito na ang liga.
Liga!
Sunday basketball, ito na ang liga.
Sun!
Sunday basketball, ito na ang liga.
Liga!
Sunday basketball, ito na ang Sunbaf. Di na mangangamote, nandyan na ang katome. Sa bawat three-point shootout, ang fans mapapashout. Di rin magpapatalo si Didik at si Antaso. Atake ng solido, sabay aalihu. Ang ganda-ganda ng tira, ang ganda rin ng pasa. Ang bola'y bubuslo na may kasama pang foul. Nag-timeout na si coach, pinasok na si boss. Gumamit na ng play, sabay tira ng fade away. Ang ingay na ng court, lahat nakasupport. Depensa ay tao-tao, walang gustong magpatalo. Ang gusto lahat manalo, iuwi ang kampyonato. Sige, tiwala lang, ihirangin tayong kampyon. Sunday basketball, ito na ang liga.
Liga!
Sunday basketball, ito na ang liga.
Saan ba?
Sunday basketball, ito na ang liga.
Liga!
Sunday basketball, ito na ang Sunbaf.
Laging panalo ang tira. Bawal na dito mahika. Kung tingin mo mahina, mali ka. Basta wag maging manika. Suki na scorer, pumalo pa. Eyes on my brain ang madama na. Living on spirit, lumilipad na. Sigawan bagang, om sinaba from downtown. Galawan pang clown, sigawan ng crowd. Kanino ang count, take a time to spin. Sabi ni Celis, malami kang draw, magpain ng ring. Heavy na ingay pero tahimik. Treat like a princess, labas ang kulit, last one sec. Rinig yung buzzer, in our collision, there are position, stable queuing, they have a confusion. Mismo, ikaw ay listo na parang lubiris ko. Wag magamoy chiko, itago ang siko, nakatitig si rep.
So guys, nagsisimula na nga yung laban.
Number three, pass to number Number twenty-six.
Ito yung first game.
Number twenty-six. Okay, pass to number fourteen. Number four.
So yun nga guys, uh, naglalaro na yung team natin. Wala nga tayo uniform, so naka white lang tayo ngayon. Uh, na sinulatan ng pentel pen sa likod. So talagang medyo nakaka-pressure yung basketball. Buti hindi pa ako pinapasok. Yeah, actually mas uh, first love ko yung basketball kaysa sa pagbabanda. Okay naman kayo dyan. Alright. Ba't kalaban yung sina-shoutout mo? Wrong call, wrong call. Wrong call, wrong call. Guys, so pinasok nga tayo at zero out of two. <laughs> Yung nangyari sa atin. Walang pumasok doon sa dalawa tira natin. So bawi tayo mamaya. Nakakapagod at nakakahinga lalo na pag walang ensayo. Whew. Ah guys, actually every halftime meron tayong Dibo. So ngayon na magdidibo yung isa sa mga sineshare natin ng Dibo, yung isa sa mga bata dati, ito si Jepeng.
Compress na lang po para mabilis lang po ito. Ay, aware naman po kayo lahat siguro dito na ano, ano, na may halftime dito. Ano? Sa mga bago po, ito po ay ginagawa tuwing second half.
No good.
Bakit naman kasi free throw pa napuntahan eh?
Relax na lang, relax lang, relax! Takot ka kay ate eh!
Shoot mo yan! Ay!
No good pa rin. Bola na. Second throw. Papasok kaya?
Sana lang!
Mo lang, Jempo yung tugtog! Yun!
Basket can by number five. Naparin, pinasa number twenty. Basket by number twenty. Foul by number three. Penalty. Time remaining, twenty-three seconds.
So guys, uh, lima nga yung lamang namin. So, so this is the final moment.
Seconds. Oras natin ay twenty-three seconds. seventeen. thirteen. Pinasa sa tres.
So dalawa na nga lang yung lamang namin, seventy-eight eighty. Free throw si Ewa. Basket.
First throw. Basket.
Pasok yan. So seventeen seconds. Hey, hey! Tao, tao! Tao nyo, tao nyo! Hey, hey!
Basket. Official score eighty-two seventy-eight. fifteen seconds. ten seconds. Tumira ng tres, wala. five seconds. Foul.
Panalo na. So panalo na tayo. Wa, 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 wa. Nice, nice, nice.
Penalty. Basket. Number three.
So uh, natapos ang laro na lamang kami ng isa.
Panalo ang Fishers. Apat ang lamang.
Wala na pala yun. So hindi na counted yun.
Apat ang lamang, nag-iisa na lang.
Dom!
Good game.
Nice game, nice game.
Ang ganda ng laban. Kinabahan si Ate Lynn.
Ayun guys, so ang ganda nga ng laban.
Best player, number
Bagamat hindi tayo masyado nakapuntos. Okay na. Apo, sige po.
See you later.
Hmm. Yo, yo. Han.
Nice game, Fisherman.
Yan.
Sunday basketball, ito na ang liga. Sunday basketball, ito na ang liga. Sunday basketball, ito na ang Sunbap.